Mga balitang pambansa. Bigong makakuha agad ng Temporary Restraining Order o T R O kahapon ang kampo ni na dating Pangulong Rodrigo Duterte mula sa Korte Suprema. Hapon nga kahapon nang ihain ng kampo ni Digong at ni Senator Ronald Bato de la Rosa sa Korte Suprema ang petisyon para hilingin sana na pigilan ang pakikipagtulungan ng gobyerno sa International Criminal Court o I C C. Hiniling din sa petition for certiorari and prohibition ang agarang pagpapalaya kay Duterte dahil iligal at unconstitutional daw ang pagkakaaresto sa dating Pangulo. Pero hanggang kagabi, bigo silang makakuha ng T R O hanggang sa tuluyan ng nalipad papuntang The Hague si Duterte. Matatandaan pong noong twenty twenty-one, sinabi na ng Korte Suprema na obligado pa rin ang Pilipinas na makipagtulungan sa I C C sa kanilang criminal proceedings kahit kumalas na ang bansa sa I C C. Samantala mga kapatid, sa iba pang balita, naniniwala naman ang isang eksperto na hindi dapat dinala agad sa I C C sa The Hague si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Bago pa mailipad kagabi si Duterte, sinabi po ni International Law Professor Attorney Romel Bagares na hindi pwedeng basta-bastang dalhin sa the Netherlands si Duterte. Kailangan daw kasi itong dumaan muna sa extradition process alinsunod sa Rome Statute para matiyak na nasunod ang lahat ng proseso sa batas. Ang babala ni Bagares, maaari raw makaapekto sa kaso kung hindi masusunod ang nasabing proseso. Samantala, naging emosyonal naman ang ilang kaanak ng mga biktima ng Oplan Tokhang nang maaresto ang dating Pangulo. Kahapon, magkahiwalay na nagdaos ng misa ang ilang pamilya ng mga biktima ng drug war sa Payatas at maging sa Kamuning sa Quezon City. Lahat sila labis-labis ang pasasalamat dahil mukhang gugulong na raw ang hustisya para sa kanilang mga mahal sa buhay na walang habas na pinatay sa kasagsagan ng drug war ni Duterte. Ang ilan sa kanila halos isang dekada raw ang hinintay para mapakulong ang dating Pangulo. Kabilang sa mga dumalo sa misa kahapon, ang tiyuhin ng binatilyong si Kian de los Santos na pinatay ng mga pulis noong taong twenty seventeen. Giit niya, maswerte pa raw si Duterte dahil mararanasan nito ang due process sa korte.
Yung aking ang pamangkin eh, hindi nga nadala sa korte. Mapalad ang ating Pangulo dahil mabibigyan siya ng pagkakataon na ipagtanggol ang kanyang sarili.
Ngayon, nagpasalamat ako nga nahuli na si Duterte. Sana mamatay siya. Di ko matakot og iyaming barilin dito.
Inamin naman niya eh, na pag lumaban, patayin niyo. Eh, hindi naman lumaban yung anak ko eh. Nag, naglalakad lang sa karsada eh. Puro likod ang tama. May kulong po siya.